Mukhang manununtok sila ate, hindi natin pwede kausapin eh. Di ba, Tino? Manun manununtok po ba kayo? Welcome sa Hiwaga Pares Overload. Galing tayo kay Diwata, ngayon dito na naman tayo kay Hiwaga. Dito tayo mangi-end. May loob pala to. May loob yung uh, tindahan ni Hiwaga. Mainit daw sa loob. Ay ate! Ate, mukha kang hindi pawis na pawis. Anong pakiramdam ng init na init?
Mainit.
Dito tayo, dito na tayo sa Dito kami malamig. Dapat pala dito tayo kumain. Oh! Ba't nandito ka na naman? Ha? Next batch na ano? Ah, nang, nang hiwa-hiwa. Okay naman pala dito, pre. Medyo malamig dito. I-interview tayo kila ate. Kaso pa, mukhang manununtok sila ate. Hindi natin pwede kausapin eh. Di ba, Tino? Manun manununtok po ba kayo? Ah, ano pong pangalan nila? Trixie po. Ah, Trixie. Trixie, Trixie, Trixie. Ganda ng pangalan mo, pang artista. Lalabas ka sa channel ko, Cooks Gaming Channel. Ano, ah, anong lasa ng pagkain?
Ah, ano po, sulit, masarap.
Ano English ng masarap?
Yummy.
Yummy. Di kuya tawa ng tawa. Kuya, ba't tawa ng tawa?
Because it's funny, you know?
Ah, English siya, pre. How do, how do you, how do you know?
When?
The food.
Ah, yeah, because it's uh, so sarap.
Ah, so sarap. Are you Filipino? Half Filipino?
Bisaya Pilipino.
Ah, what is the English of manok?
Pork. Tama.
Ang galing!
Tapos po.
Ang galing! English ng manok ay?
Pork.
Yeah. Anong English ng tilapia?
Ah, it's ano, chicken.
<laughs> Thank you, kuya. Thank you.